So yun mga kababayan, gaya na aking sinabi, kumpleto na naman. Kasi nakuha na naman natin si Nanay Clara. Nanay Clara, ay, hindi ka natatakas ha?
Hindi.
Ha?
Gawa ng tindahan doon.
Ano?
Wala tindahan.
Hmm. Mahirap ang buhay sa lansangan. Na? Pero ganun talaga mga kababayan, hindi natin siya masisi kasi yun yung nasa isip nila. Sa isip niya, yun yung maganda para sa kanya. No? Kaya hindi natin sila masisi. Ang gagawin lang talaga natin, ingatan, and then uh, i-secured lang. No? Pero sa panahon na ito mga kababayan, sa pagkakataong ito, tingin ko hindi na sila basta-basta makakaalis. Kasi kumpleto na yung bakod, kumpleto na yung gate. No? So, okay. Mag-almusal muna tayo. At uh, sa araw na ito, sa magang ito mga kababayan, dito nila gusto mag-almusal kasi maambon-ambon, tapos uh, mahangin, maaliwalas. Kaya ito na rin yung pinaka-update ko sa inyo. No? Lalo-lalo na kay Ate Maricel. Okay ka, Ate Maricel? Wow, very beautiful ah. Nandito na rin si Bandam, nakabalik na rin. Bandam, kailan ka ulit lalayas?
Ako, dito na lahat. Dito na lang ako.
Oo. At syempre, andito rin si Tatay Benny mga kababayan kasi uh, ina-assist at namimiss din ni Ate Lisa yan. No? So, kain muna tayo. Ha? Pero syempre, bago tayo kakain, prayer muna.
Hindi ah. Talaga. Ako muna. Dasal.
Ikaw na magdasal.
Oh.
O, sige, start tayo. Wait lang, sabay-sabay. O, ikaw maglilead ng prayer. Sabihan mo yung mga kasama mo.
Eh, dasal muna tayo. Ah, alam na ma. Pero to, tanto, anak namin. Sana Lord, sana.
Mali, mali.
Ah,
Tignan mo, sa ngalan ng Ama, ng Anak,
sana, sana, sana nama, anak, Espiritu Santo.
Espiritu Santo. Amen.
Amen.
O, ulit. Dito ah. To.
Alam na ma, anak, Espiritu Santo.
O.
Amen. Sana, Papa Jesus, sana, papalain ka na, papalain ka sa akin, pagkain ng araw. Sana, Papa Jesus, sana, uh, yung araw na yun, uh, uh, ito sama, Papa Jesus, sana, ang pagkain ng masarap, ang kakain kami sabay-sabay. Uh, uh, alam na ma, Espiritu Santo, anak, Amen.
Thank you, Lord. O, ayan, kakain na tayo ah.
Thank you, Lord.
Ah, gusto nyo ba magkape? Sinong gustong kape?
Oh,
Si Tatay Benny, kape?
Hindi na, sir.
Ikaw, ate, ano?
O sige, magkape.
O, kape, dalawa. Ate Maricel, magkape ka? Nanay, kape ikaw? One, two, three. Patimpla, Boss J B ng kape, ha? Okay. Then, wait lang, bigyan natin sila. Yung isa nagtitimpla na lang dyan. Malakas ba kumain si Nanay Clara?
Mga
Ayan. Tay, ikaw na maglagay ng kanin ni Ate Lisa.
Opo, sir.
Hmm. Ha? Ayan. Lapit ka dito konti, Tay. Ayan. Plato mo, tsaka plato ni Ate Lisa. Okay. Okay. O, tama na, Tay. Okay na. Ay, very good. O, bigyan mo ulam si Ate Lisa. Isa. O, galing. Ayan. O, si... Dahan-dahan. Nanginginig yung kamay mo eh.
Oo nga.
Very good ah.
Ganito.
Very good. O, isda. Bigyan mo sila. Nanay Clara. Ay, hintay mo yung isda mo. Isa-isa. Galing ah. Bakit nanginginig?
Nanginginig oh.
Nanginginig siya. Katabi niya si Ate Maricel eh.
Oo nga.
Okay. Ay, bakit si Bandam? Nagdasal siya para kumain. Ba't wala siyang plato?
Ayun, ayun lang.
Ha?
Pagla sa akin to.
Hindi pwede dyan.
Ano?
Eh, bandihado yan eh. Ito na lang.
Ito na lang. Ay.
Oo.
O, dito ka na lang para malaki.
Pang malaki.
Oo.
Yun.
O, kanin.
Tangin.
Papatay, kinuha na lahat. Sige lang, sige lang. Pasandok tayo ulit.
Patandok tayo ulit.
Tapos kape.
Hindi ko
Oo. Okay na. Yung kape nila, walang kutsara. Ito, ito, ito. Kutsara. Yan. Inom ka tubig? Sige na, sabihin mo lang, Nay. Mm. Bakit si Ate Maricel di kumain?
Kakain.
O, kain ka na ha.
tayo ngayon.
Tayo nyo yung kape nyo.
Ayun yung isda.
Ay, ba't walang ulam na bango si Ate Lisa?
Binigay sa akin, sir.
Ah, binigay sa'yo.
Kapalit ko na lang yung itlog.
Itlog na lang sa kanya.
Ayun yun yung itlog.
Bitawan muna natin yung pera, Nay. Para kumain. Dito lang muna. Oh. Kain ka madami, Nay, ha? Para tumaba ka ulit, ha? Tingnan mo, ang dami mong kagat ng lamok. Ito yun sa pagtulog niya mga kababayan sa lansangan. Kasi ilang araw din, hindi lang dalawang buwan na wala to sa amin. Kaya mga kababayan, sa mga kababayan natin na nakakita at nag-reach out sa amin, maraming maraming salamat po.
No? Tsaka mga kababayan, nag-message na rin po kami sa mga kapatid niya. Thanks to God, nag-reply na rin sila na pupuntahan daw nila dito. Kaya sa mga kapatid ni Ate Clara, thank you rin po. No? Huwag po kayong mag-alala sa mga kapatid ni Ate Clara. Habang uh, nandito si Nanay Clara sa amin, hindi po namin yan pababayaan. Gaya ng pag-aalaga namin sa lahat ng beneficiary natin. No? Makabawi-bawi siya. Alam nyo ba mga kababayan, pagdating niya dito, natulog, magdamag, maghapon. Ngayon lang naging magising na maayos. Kanino to? Ha? Kay Nanay Clara. Wow. Huwag masyadong matapang Jong ha, pagkape nila ha. Nay, sa'yo to, Nay.
Kay Tatay Benny na lang.
Ha? Ito sa kanya.
Oh, Tatay Benny na lang to.
O, pag gusto nyo pa ng kanin, ito pa. Ha? Kukuha lang kayo ng kanin yung kaya nyong ubusin. Wala nang kutsara. Ang dami kasi kutsara. Wala nang kutsara sa kape. Ayan, kay Ate Maricel. Oh, sa'yo to ate. Ay, Ate Maricel. Nanay Clara, sa'yo to, ah. Saka si Bandam. Si Bandam dapat nagtitimpla ng sarili niya eh. Na Bandam? Sunod, ikaw na mag-isa titimpla.
Ano? Ako pulis ka.
Kami na lang dyan, sir.
Ha?
Kami na lang dalawa.
Opo. O, sige. Kanin pa, Ate Lisa.
Ha?
Okay.
Tama na yun, sir. Tama na, sir.
Tama na yan.
Tama na.
Para tumaba ka, tay. Ate Lisa, gusto pa ulam? Oo. Ayun, galing. Paluto pa kayo itlog. Sausaw nyo sa suka. Daing na bangus eh.
Binigay niya sa akin yung daing, sir.
Oo, okay lang. Sausaw nyo sa ano, tay? Sa suka para masarap. Yan, sausaw.
Talaga eh, kapaluto ko, lagi itlog.
Oo.
Ah.
Sige, sige.
Masarap ang lagi itlog eh.
Masarap lagi. Ang itlog sa almusal lang ha.
Yung lagi itlog, yung bagluto, minute pa. Lagi itlog, lima, sisi.
Sabihin mo ka sa kusinero natin, over A C.
Over, over A C.
Ang daming arte ni, ang daming alam ni Bandam mga kababayan.
Oo.
Ano Bandam, over A C?
Hmm, lagi itlog yun, laga.
Wow. Oo.
Mutok pa, minute pa.
Mainit pa.
Hmm.
Oo. Si Ate Lisa, ay Maricel, okay naman. Ngayon mga kababayan, yan ang pagkakaiba. May mga pagkakaiba sa bawat isa sa kanila. Si Nanay Clara, yung thinking niya, pag gumising, gusto gumala talaga. Tinitingnan niya kaagad yan. Pag alam niyang tulog na ang mga tao, kikita na namin sa C C T V. Pag nagising yan, tulog yan. Pag maraming tao, tulog. Pag tahimik na, gigising na yan, maghahanap na ng butas kung saan lulusot yan.
Ganon. Si Ate Maricel naman tahimik yan. Paganda lang ng paganda. Ano, Ate Maricel? Wow. Si Bandam naman mga kababayan, puro kain ng plano niyan. Hindi pa napos-tapos kumain, nagbabalak na naman kakain yan.
Ganun ka eh. Ito ko, aran ako eh.
Oo.
Ah, papasok ko lang eh.
Oo, sige.
Ah. Thailand. Thailand ang aran ko, yan na ako, Thailand.
Eh, tapos na enrollment eh. Kung hindi ka sana lumayas, na-enroll kita.
Hindi ko ano tutol.
Oo, tutor na lang.
Ah.
Ah, gusto niya ng sabawan, oh.
Kutsarain mo.
Gusto mo pa kanin?
Kutsarain mo.
Oo, meron pa sa
Hmm.
Ito masangin.
Ano, very good. Mm-hmm.
Kutsarain mo para mo.
Bakit hindi pa uwi si Bini, si Mang Binisa?
Hindi pa. Alagaan ka niya.
Ay, oo.
Mm. Sige lang, kain lang kayo.
O, sige.
Gusto mo pa kanin, Nay? Um, Nay, gusto mo pang kanin? Ay, kanin pa. O, nagutuman si nanay. No? Kainin mo yung isda. Ba't hindi ka kumakain ng isda? Gusto mo lagyan natin ng suka, Nay? Lagyan ko konting suka, ah. Busin mo, ah. Hindi dito sa isda. O, ayan. O, kain ka. Ate Maricel, kanin pa? Okay na, o. Diet si Ate Maricel. Galing. Ayun!
Over ano?
Over easy.
Patayin mo.
Oh, saan lagay? Dito?
Dito.
Oh, sino pa gusto itlog? Oh. Busin mo yan, ha?
Ganun kayo, mali kayo, ganun kayo yung, yung alam mo, itlog ng, lagi itlog ng puti.
Ah, mamaya na naman yung nilaga. Sabi mo, over easy.
Hindi, mali.
Mali. Ah, mali yung kusinero natin.
Oh.
Pasensya na, boss.
Ito ko yung lagi itlog ng may balat.
Ah, nilaga itlog na may balat.
Oh.
Oh, sige, sa susunod. O, kain naman. Sabi mo kanina, over easy. Pero masarap yan, tikman mo.
Diyan mo dyan, Mang Bini.
Hmm.
Oh.
Diyan lang pa.
Masarap?
Hmm.
Lagyan mo kunting suka yung biniga ano mo.
Mamaya.
Mm.
Ganun kayo.
Oh.
Tama po, marinda ko, ah, pagtatanton, ipaite.
Oh, sige, sige. Tapusin muna natin yung kain bago bago request ng ibang pagkain. Ha?
Hmm.
Tubig pa.
Ubusin mo, Ate Marcel. Huwag kang magtira ng kanin, sayang. Hmm? Ubusin mo.
Yung kanin ba?
Para hindi magalit si Papa Jesus. Yung mga kanin nyo, ubusin nyo, ha? Wow, busog na si Ate Lisa. Ang bilis. Kanin, kainin mo yung ulam mo, ha? Yan. Oh. Sarap ng ulam nila, mga kababayan.
Gusto mo tubig? Ito na lang sa'yo, Ate Maricel. Ito sa'yo. Okay. Ah, dyan lang. Malakas din siyang kumain, mga kababayan. Nakaulit siya ng kanin. Pero hindi nila kaya si Bandam. Ayan, oh. Oh, ay, tinaob na naman niya yung bandehado. Oh, oh, itlog, Bandam. Isang gala. Ilagay natin sa ibabaw.
Hmm, mababaw.
Oh, sarap ng order niyang itlog. May over easy pa siyang nalalaman. No? Para hindi ka maumay.
Talaga suka.
Mm-mm. <clears throat> Basta magpapakabait lang, ha?
Hmm, mabait ka.
Oh, ang taong mabait, laging may pagkain.
Laging pagkain, harapan.
Pag hindi mabait, lumayas, wala nang pagkain sa labas.
Walang pagkain sa labas. Dito, busog.
Hmm. Kape tayo, mga kababayan. Sabayan niyo po ang almusal namin dito. Sana, bless ni Lord ang bawat isa sa atin. Ganon din po sa inyo. Sana may pagkain din kayo ngayon sa inyong mga hapagkainan para sabay-sabay tayo mag-almusal. Magana talaga si Bandam, mga kababayan. No? Mm. Yung kape mo, nalalimutan mo, Bandam, yung kape mo.
Ano niluluto niya?
Ano yun? Super easy na to. Ha? Hindi na over easy yan.
Ilaw?
Luto yan.
Luto yun, dati?
Oo. Over easy.
May ganun ba?
Ayan ang order niya eh. Over easy.
Easy. Yan, masarap.
Oo.
Masarap na.
Pero yung pinakahuli, super easy na yan. Hindi lang over easy.
Muli,
<laughs> Oo. Saan mo natutunan yung over easy? Kala mo ha, hindi namin alam ha.
ha?
Ah, nakalimutan mo yata mga kusinero din kami dito.
Sino?
Kami. Eh, matagal sa restaurant si Boss J B.
Sino?
Boss J B.
T B C B.
Oh, matagal sa restaurant yan.
<laughs> Kasi T B C B, wala tayong alam luluto eh.
Anong walang alam?
Oh.
Kusinero yan.
Saan?
Kahit, oo, dati ganyan trabaho namin.
Madali kang luto.
Kaya na, ubusin mo na yung kain mo.
Darangke. Darangke. Ito ko yung, ito ko yung pagkain ko dahil sa ibang bansa. Lulutuan mo ako.
Ay, hindi natin kaya yun.
Ta, pag tayo mo, tayo mo yun.
Ha?
Darangke.
Ha?
Lutuan mo ako pagkain dahil, dahil sa ibang bansa.
Oh, sige, magdadala ako dito.
Oh.
Ano? Di ba pinakain na kita kagabi salmon?
Hindi, ito ko yung, ito ko, ay, ay ko, ay ko mga pagkain Pilipino, ito ko mga pagkain galing ibang bansa eh.
No, ka tapusin mo na yung kain mo. Mabait si Nanay Clara mga kababayan, masunurin yan pag sinasabihan mo siya. Yun lang talaga ang problema na, namin sa kanya mga kababayan. Pag nalingat ka talaga at nakakita yan ng butas, yun ang mindset niya. Okay na? Ito, kape mo na eh. O, lapag mo muna dito. Gusto mo lapag? Ah, dyan lang. Inuubos niya talaga yung itlog. Ubos na ba? Ang dami itlog? Inuubos niya.
Mabot itlog.
Ha?
Mabot.
Ubos ni sir.
Matinik yan.
Mamamatay ka pag nakatinik ka.
Mamatay ka.
Masarap ang tape, minik pa.
Ha?
Masarap ang tape, musok, ah, minik pa.
Mainit pa.
Ito, tape, burako.
Anong burako?
<laughs> Burakong tape, minik ang tape, minik ang tawan.
Oh.
Uh, <laughs> tanan, manamig ang minik ulo, kaya na alalo, parang, parang di tayo initan, hindi tayo yung minik ulo, manamig ang utak natin.
Oo.
Hmm.
Eh, umaga ngayon. Umuulan.
Umaga.
Oh, ano inumin?
Ah.
Umaga, malamig ngayon eh.
Umaga, manamig.
Oo.
Na, darangkay, darangkay.
Hmm.
Ito ko, ito ko yung, uh, uh, lutuan mo ligaw.
Ha?
Ligaw.
Lugaw.
Ah, lugaw.
Oh, buritong ligaw.
Yun na
Gusto mong lugaw.
Ah, ah, kasama yung laman.
Lugaw lang.
Kailan ang ganito mo?
Ah.
Sige. Ayaw mo na, Nanay Clara? Meron pa. Ito yung tubig mo, Ate Marcia. In inom ka more water. Yan. Tuwing kain, more water, ha? Para malinisan yung katawan ninyo. Kumbaga sa halaman, pag nadidiligan yan, gaganda.
Kasi syempre mga kababayan, nung time na nasa lansangan tong mga to, bihira makainom ng tubig, di ba? Kaya yung mga katawan nila, dry na dry, slim. Pero ngayon, medyo gaya ni Ate Maricel, malusog na, mataba na, si Bandam, jumbo na. Pati si Ate Lisa, mga kababayan, no, tignan nyo yung face niya, busog na rin. Ayan. Yan na yung totoong taba niya. No? Tatay Benny, ganyan ba yung kataba ng mukha ni Ate Lisa dati?
O sir, nung dalaga pa sir.
Ganyan talaga itsura ng mukha niya.
O sir.
Oo.
Nung dalaga pa siya, ganyan busog na busog.
Ah, busog na busog.
O sir.
O siyempre, dalaga pa noon eh.
O sir.
Pero nung unang punta niya dito, payat-payat, di ba?
Opo sir. Tumaba na nga sir.
Ah, tumaba na.
O sir.
Masarap nang yakapin. Ha?
O sir.
Oh, puza.
Lambot.
Ah, malambot. Galing. So, nayakap mo na siya kagabi.
O sir, yung pamiyakap lang.
Ay, bakit yakap lang?
Eh, nagiginaw sir eh.
Oo, oh, hindi. Pagka...
Niyakap ko para di magano'ng ma malamig daw eh.
Oo, kasi malakas ang ano, patay kayo electric fan pag ganitong malakas ang ulan, malamig.
Eh, pinatay ko kahapon sir. Madaling araw sir.
Oo, very good. Tsaka pag alam mong giniginaw yung asawa mo, yakapin mo, painitin mo. Hindi mo ba pinainit?
Yakap lang sir.
Bakit?
Para mainitan lang.
Hindi ah. Dapat painitin mo. Diba, Ate Lisa, anong ginawa sa'yo ni Tatay Benny kagabi?
Iyakap lang sir siguro.
Ha?
Iyakap lang sir siguro.
Yakap lang? Wala na iba?
Oo sir siguro. Wala nang iba sir siguro.
Oo. Ano ba dapat gawin nila, Kuya Bandam?
Ha?
Anong gagawin dapat ni Tatay Benny para hindi maginawin?
Ayan.
Oo.
Ha? Tumot. Hindi tayo ginawin.
Ah, magkumot.
Oo.
Okay. Ikaw, hindi ka giniginaw.
Ha? Ako?
Natalukbong ka eh.
Ako tarangke.
Oh.
Ah, tatay, tumot ako pa hindi ko ginawin eh.
Hmm. Kaya lang, naririnig ko yung hilik mo eh.
Ano?
Naririnig ko hilik mo.
Hindi na tulog, natulog ka tulog.
Ha?
Narinig ko yung hilik ko.
Oo. Si ano, si Bandam, baka niyakap mo si Ate Maricel.
Sino?
Ay, hindi po.
Ha? Di ko, di ko, di ko tight yun eh. Di ko tight.
Sir.
Hindi mo type.
Ah.
Tanungin mo kung type ka ni Ate Maricel.
Uh, eh, hindi ko pipiliin to eh.
Uh, sino pipiliin mo?
Yung pipiliin ko si President.
Sabi mo lang.
Ha?
President ang pipiliin ko eh.
Ah, si Lisel. Wala, nag-aaral si Lisel eh.
Eh, ganun kay. Ganun kay. Punta mo yun. Ganun kay. Ganun kay. Ganun kay. Punta mo yung susun. Para, para turuan ako. Basa, sulat.
Tutor.
Oh.
Oh, sige, sige.
Sir!
So, ayan. Ayan, ang uh, tawag nito. Ah, ligpitin muna para hindi malangaw, ha? Oh, ligpit muna, ligpit.
Sir! Sir!
Bakit?
May sasabihin.
Lig ligpit muna.
Pwede, may, may sasabihin ako, sir.
<clears throat> Ha?
Apanak ni Jai.
Ako na doon.
Madi baga.